Ito na po yung uh, ready for delivery natin, shipping, ano po, uh, Mindanao and Luzon po ito. So meron po tayong mga order pa na susunod dito. So ayan po, uh, shout out kay Sir Ricky Kanumay ng Cotabato po at saka sa Luzon po si Sir Joey Agumboy. Salamat po sa pagtangkilik ninyo. Uh, ito po yung mga kwan ninyo. Bakit po ninyo uh, uh, natangkilik po ito? Una, gusto po nating ipaalam sa mga uh, iba pa na nag-iisip na gagamit ng used oil stove. Hindi na po ito tulad nung dati na katagalan ay humihina po yung apoy. Uh, at saka hindi na po ito tulad ng dati na kung sa katagalan ay pumapatak po yung oil sa fan. O pag over na yung pan natin, yung uh, oil na inilalagay dito, hindi po natin napapansin kung sobra na o hindi pa. Pero sa ngayon po, uh, ito at talagang napaganda na. Ito na po yung uh, uh, kung bakit tatangkilikin natin ang used oil stove dahil po sa mga uh, katangian nito ngayon. Una, pag uh, aapaw yung lulutuin natin, ayan, ilalagay po natin yan para hindi aapaw at hindi po sisiklab. So sim simple mechanism lang po. Ayan. Ngayon kung hindi naman naaapaw, pwede nyo lang pong alisin. Ayan po. At saka habang nagluluto pa kayo, patak-patak nyo lang po dito. two uh, two drops per second lang po. Ngayon, mapapansin niyo yan pag uh, aapaw. Ang three drops per second po, aapaw na po yan. Sasabay na po dito. So yun po yung papansinin ninyo. two drops. So kayo na po yung magtitimpla. Pag uh, umaapaw na po yan, magre-reduce lang po kayo ng patak-patak dito. Then continuous. Ngayon, pag uh, halos, halos parehas na sila sa pagpapatak nito, ibig sabihin po, uh, yun na po yung tama, tamang consumption ng ano to, yung pagsunog ng oil natin doon. Uh, halimbawa ito, tatlong patak. Isang patak lang po doon ang katumbas nun. So ibig sabihin, masobra po siya ng isang patak. So idadalawa nyo na lang. Parang ganoon lang po yung pagkukontrol niyan. So kaya tinatawag natin ito na uh, manual oil level regulator. Yan po yung tawag ko dito. Ewan ko kung may mga tawag naman po silang iba. Eh, kayo na po bahala. Ayun po yung pagkakaunawa ko. Ayan. So yan po. So ito, dati dito, nilagay natin dito sa kabila. So iwas po sa init. At saka siyempre, uh, hindi po masyadong crowded dito. Magiging close. So ganun na lang po yung ginagawa natin. Then sigurado po na walang leak ang ating tangke. Ayan po, kung pansinin niyo yung mga tangke natin. Ayan, oh, kung gaano yung, kung paano yung pagkakagawa niyan. So ayan.
Ayan po. So hindi nyo na rin kailangan ng funnel. So ito po yung kinakaganda ngayon ng ating uh, tinatawag nating latest version. Ayan. So ngayon, uh, bali siguro masasabi ko na ito na friendly uh, use oil stove. Kasi yun po yung goal ko eh, magiging friendly. Una, hindi masyado problema sa maintenance. Wala po tayong mga karamihan na tinatanggal-tanggal dito. Ito lang po yung talaga, talaga matatanggal kasi kailangan po talaga ito. Kailangan, kailangan po talaga na matatanggal ito para malilinisan po natin ang mga butas. Pero actually yung sa akin, isang linggo, hanggang ngayon, naabot, naabot ako ng isang linggo, wala pa. Do, doon ko napansin na napakaganda pala ang may oil level regulator. Bakit? Hindi po masyadong nagkakarbon yung mga butas natin. So yun po yung kagandahan ng oil level regulator. Kasi noon, pag uh, umaabot na dito yung oil, naninigas na rin po yan. At anong mangyayari? Ayan, magkaklag po yan. So yun po yung napapansin ko. Una, isa pang napansin ko. Kaya ang oil ko, ay yung source ng oil ko, ay umaangat po ako ng twenty millimeters. So hindi rin po abot ng oil yan. Ayan. Bakit? Dahil naninigas po pag inaabot yan ng oil. Pag namimintin yan, may residual. So yan po yung mga nakita ko na kagandahan noon. Kaya noon sa flooring, dikit na yung oil, yung source of oil ko. Noon ipinataas ko, sobrang taas din, hindi rin maganda. Nga, kasi bakit? Ang level kasi dito, masyado na rin mababa dito. Hindi na tayo, mahihirapan na po tayo magtugma dito. So yan po yung tamang-tama na ginagawa ko. So ngayon, yung oil level regulator naman natin ay uh, nasa kwan lang po, eight millimeters ang level po niyan. So yan po yung pinakamaganda rin na level niya. So ngayon, uh, kunting kaalaman lang po, kapag ito, ang butas noon ay tumapat dito sa oil level regulator, uusok po yan. Kasi direkta na po eh. Uusok po yan. So ngayon, ang gagawin nyo lang po ay ililihis lang, iikutin lang po ito. Ikutin kahit bahagya lang po, na iikot lang konti para hindi direkta dito at uusok po talaga yan. So yun po. Ngayon, ang apoy naman ay hindi po lalabas dito yung apoy. Bakit? Dahil may kwan po ito siya. Tinatawag po tayong steel wall na siyang nagsisilbi na uh, fire uh, arrestor. So hindi i-arrest niyo po yung yung kwan. Tulad po yan ng yung sa acetylene, may kinakabit po doon na safety, safety valve na arrestor. Yun po yung arrestor na tinatawag para hindi po lalabas yung apoy o papasok man ang anumang apoy at hindi puputok ang tangke. Ganun po yung ginagawa. Kaya ito po yung konsepto nito.
So may fire uh, kwan tayo, uh, arrestor. So hindi po kayo mangangamba niyan. Kaya sabi ng iba, delikado, liliya po sigurado. Kaya nga may nakita po tayo kay Bisacol T V Vlog. Sinubukan niyang walang ano to, walang uh, steel wall. Kaya anong resulta, kahit na mahaba po yung ginawa niya, lumabas po yung apoy. Ayun po. Pero ito may safety valve na po siya, may safety ko na po ito sa loob. Hindi po lalabas yan kahit na, kasi tested ko na, ito po kasi yung gamit ko. So yun lang po. So mapapansin niyo yan sa mga kwan. Kaya ngayon, uh, ito ngayon, kung napapansin niyo, napakadali pong tanggalin kasi may inilagay akong parang tainga niyan, doon natin iikutin. At saka ito, straight po yan, ang naka, nakayuko po yun, yung kuwan natin, yung mill thread. So iba, yung una kong ginawa, pansin niyo, yuko din, yung, ang nakayuko noon ay yung uh, kuwan, ayan o, kung pansin niyo, straight na lang po yan. Ayan, ang nakayuko na lang, yung thread na lang. So napakaganda po, napakainam po yung ganun. So hanggat maaari tinitignan po natin yung saan tayo magiging maluwan. Yun na nga yung aim natin, sir, uh, mga uh, sir, ano, yung ginagawa, kasi kung gagawa pa tayo ng pabaluktot dito, another naman po yun sa maintenance. Pahirap po tayo doon sa maintenance kasi pag doon nagclog yung mga bagay, ito naman tutusukin nyo lang eh. O tatanggalin yon, tatanggalin lang yung thread, then okay na. Kasi yung kuwan natin, hindi po papasok doon yung uh, residual. Kasi nasa ibabaw lang yan ng ano nung uh, steel wall. At least hindi na papasok dito yan. Ayan po. So yun po yung mga pinag-iisipan natin ng gusto. Sa kung pansin din naman, wala pong gawang di, kawang din dito, dito. Kasi yung flat bar ay pataas po. Kaya walang kawang dyan. Ayan. Kung, uh, kaya nagiging malinis po yung gawa natin. Ayan po. At saka mayroon po yung nagsasabi na malapit daw masyado ang tangki natin, eh iinit po na yung oil. At nako, napakatagal ko, ko na pong uh, gumagawa nito. Never po na mangyayari yan. Hindi po umiinit ang oil natin. Hindi po umiinit yung oil. Ayan, nauubos na lang. Dadagdagan nyo naman. Malala. Kasi mao nasubukan po namin ng pagluluto na naubos na lang ito, isang litro. Eh hindi naman po uminit. Dadagdagan nyo naman, eh ang susunod na kwan dyan, malamig na naman. Kaya ah uh, shout out po sa mga nagko-comment na ganon. Naway subukan nyo muna kasi hindi po kami magre-release nito na hindi po namin uh, subok, at saka hindi kami gagawa nito na maaring ikakadulot ng inyong uh, ng kasamaan sa inyo. Ano po? So safety po yan.
Ayan. Kaya iniisip po namin lahat kung paano yung magiging safe. So ngayon, meron na po. Ayan. Kaya ito na po yung pinakahahanap natin na klase ng apoy. Siyempre, pansinin niyo naman, ang dami na pong lumabas, pero ako, nanatili pa ako sa ganitong konsepto. Bakit po? Used oil stove. Yan po yung talagang, ano to, ah, tatak niya yan. Ah, ito na po yung pinaka maganda na klase ng ah, apoy ng used oil stove. Kasi kung maglalagay-lagay pa tayo ng napakarami dito, nako, dagdag po ng inyong maintenance yan. Ayan. So, yan, wala na po kayong isipin. So, iniisip ko rin po yung kapakanan ninyo kasi ako gumagamit din po ako. Ngayon, kung marami po tayong nilalagay-lagay sa mainit at gusto nating baguhin yung, yung apoy niya, tatanggal-tanggalin natin, baka mamaya eh nagkamali po kayo at uh, yan ay mahawakan nyo, hindi kayo may bagsak sa, sa baba at uh, kayo, kayo rin po yung uh, makakuha niyan. Eh, enough na po ito. Kaya sa akin lang, kung sino yung makontento nito, yun lang po yung tatangkilik niyan. Kung ano po. So, ganun lang po. Wala po akong sinasagasaan sa mga ganun. Pero ito po yung tatak ko. At ito po yung opinion ko kasi ito po yung talagang nakikita ko na pangangailangan ko sa kusina. Ayan po. So, shoutout po sa lahat. Uh, sa mga kapwa ko manggagawa. Naway maintindihan nyo at maunawaan nyo po kung bakit ako ay hindi gumawa ng anti-splash na may, may takip. Yung mga regulator na dito rin uh, lumalabas. Kasi kung titignan nyo po, konting lihis lang po dito, kahit na uh, nalagyan nyo lang po ito, level na ito, nalagyan nyo lang po ng two millimeters dito, ang bagsak do, ang kwan dito, ang level niya, ang laki na po ng pagbabago doon sa baba. Kasi long range po yan. Isamantalang doon, doon na mismo. Kaya uh, iba-iba po tayo ng opinion. Kaya may nag-vlog din na uh, delikado daw pag dito. Doon daw kasi malamig. Naku, okay po. Kung kayo po yung gusto ninyo, sige po, gawin nyo po. Wala namang pong problema yon. At uh, kung yun po yung pagkakaunawa. So iba-iba po tayo ng pagkakaunawa. Pero ang sa akin lang, talagang ginagawa ko na safety. Kahit na dito yan siya, with reason po ako. So, tayong gumagamit nito, alam po natin yan. So yan lang po. Magandang araw po sa ating lahat. Uh, naway sa mga gumagaya din, ayun lang po yung konsepto. Kahit ano po yung gagawin nyo dito, huwag nyo lang walain ang uh, steel wall. Yun po yung kwan ko lang sa inyo, advices ko. Kasi ang dami pong uh, gumagaya-gaya na ano po. So ang dami pong mga, huwag nyo na pong pahirapan yung sarili nyo na lalagyan nyo ng kahit ano-ano dito para hindi uusok para kayo. Huwag na po, huwag nyo na lalagyan nyo na lang ng steel wall. Enough na po kasi iniisip ko na rin yan po. Eh, talagang dagdag lang yun ng trabaho. At saka ito, visible po kung tutulo na kagad. Kasi kung nakatungo, hindi nyo po makikita agad.
Ayan. Ito, oh, may butas po, six millimeters lang yan. Kitang-kita nyo po yung pagtutulo na yan. Same lang po dito. six millimeters din yan. So equal lang po yan. six millimeters po yung butas natin dyan. six millimeters din po yan. Ayan. So ganun lang po yung uh, natin, produkto natin. So sige po, sa susunod na video ko na naman po. Nakita nyo naman ang outcome nito kaya hindi ko na sinindihan. Ay, yung mga iba kasi sindihan na daw, eh, gusto nila makita yung outcome. Nako po, hindi po ako paulit-ulit sa mga video ko. Kaya pasensya na po kayo at uh, hanapin nyo na lang po. At uh, kunting patient lang po na naway ang makakakita lang po kasi nito ay yung talagang uh, nagsusubscribe sa akin at uh, ano to, yung bang uh, tinatap nila yung notification bell kasi nasusundan nila yung mga videos ko. Ngayon yung mga hindi pa naman nakasunod, subukan nyo po at uh, makikita nyo yung mga kasagutan sa mga katanungan ninyo. At kung hindi naman, pasuyo na lang po at uh, pwede nyo po akong tawagan. Nakikita nyo naman yung mga comment ko, yung mga, mga number ko. Tawagan nyo po ako at handa po akong sasagot sa mga katanungan ninyo. Marami pong salamat.